Ano po ba yung mga binibigay nating serbisyo sa Quezon City Public Library?
Yes. Aside from offering yung ating mga research books sa ating mga pampublikong aklatan, nagko-conduct rin po tayo ng mga storytelling sessions, puppet shows, library orientations, and ito nga po yung latest na tinututukan namin, yung pagko-conduct ng reading tutorial sa ating mga kids. Especially, dumaan po tayo sa pandemic and hindi naman po lingid sa kaalaman ng lahat na naapektuhan yung reading comprehension and may mga kabataan or estudyante tayo na may reading difficulty. So, isa po sa programa ngayon o serbisyo na pinoprovide ng ating public library is to assist these students through our The Joy of Reading and Learning, Reading and Numeracy Tutorial Program. And aside from the nabanggit ko mga serbisyo, meron din po, umiikot din po yung ating mga book mobile services para i-reach yung mga hard to reach areas or yung mga especially yung sa mga barangays na wala pang established library. So, yun po, umiikot po yung ating mga book mobile services doon. Actually, marami pa po. Nagko-conduct din tayo ng mga basic computer tutorial, digital literacy seminars, and basta po sa lahat sa ikakadagdag kaalaman, tayo po ay naka-assist sa ating local government, especially sa school din, para matugunan yung pangangailangan sa impormasyon ng ating mga estudyante.